Buti na lang guys, huminto yung ulan. Kung hindi. <laughs> Hey!
Si Tina, si Tina hanggang pang ano sa'yo.
Yehey! Para tayong nasa helicopter. Open.
Nakapila ka na.
Tatakbo na ako ron.
Oh?
Nakailan takbo ka?
Isa lang, pero di na ako bumalik kay gano'n pa ako ng panuka ng mga alaga ko ron.
<laughs>
Alaga, alaga. Alanganin din kasi nang.
Ha?
Alanganin na rin.
Alin?
Yung takbo mo.
Nanginig.
Wala nga akong asukal eh.
Sarado na kaya yon?
Sarado na.
Sarado na.
Hanggang alas 6 lang yun.
Ay, naabot kami ng gabi. Inabot kami ng gabi. Dilim na guys, oh. Diyan pa kami sa may likod ng palengke ng Sampol. Intersection. Dahan-dahan lang. Madilim na. At kami tatawid. Oh, dahan-dahan. Sige, sige, sige. Oh, may motor. Mga siraulo motor.
Ano?
Overtake na, overtake. Alanganin. Kayang-kaya yan. Magaan pa yung kargada na yan. Magaan pa yan. Sige, abante. Abante. Sige. Yan. Simbahan ng iglesia. Nakaikot na kami dito. Parang namimiss ko magbiyahe ah. <laughs> 3 buwan, bakasyon.
Dami bakasyon mo ah.
3 buwan na. Walang biyahe-biyahe.
Ilang buwan ka na hindi nakabiyahe, Kuya Boy?
Andoks. 3 buwan.
Agoy.
<laughs> Kaya nga kung umuwi ako, malapad na yung nalinis ko doon sa bundok. Oh, tabi! Mabibitin kami.
Kaya ako yata.
Tabi-tabi, eh.
Anong ulam bibili niyo?
Yan na lang oh, sa
Gising.
Ano yung manok niya yan?
Oh. Pritong manok.
Baboy.
Pritong manok lang. Dito.
Wala ko nga ba?
Ha?
Ikaw na.
Ikaw na. Nandiyan ka, nakadiyan ka nakaangkas eh. Don Pedro. Don Si. Si Don Si. Si Don Si.
Bakit naman kasi nakabuka ka? Pasaway ko. Hindi naman na.
Kaya nga, takot mahulog eh. Sarado naman. Ano ba yan? Singit kayo ng singit.
Hindi naman, tawa ko ng tawa eh. Pinagbigyan ko na sa harapan.
Oh.
Tingin ko sa ano rin, umutot ko sa likod ko. Nagbigyan siya, ah, wala bigayan.
<laughs>
Sabi ko, sira ulo ah. Pinagbigyan ko na ng mga bata. Oh, tigil.
Ang daming mga ano dito. Pasaway. Don Sit. Lechon manok. Sa Arakin. Ang mahal. Tagal. Ang tagal. Ayan, sambo?
Oo.
Mahal pa naman.
Limpo ba to?
Wala eh.
Hirap na hirap ko talaga.
Ha? Limpo?
Wala. Isa na lang yun.
Wala guys. Chicken na naman ang nahuli.
Pero mas masarap yung ano ito.
Oh, don't sit. Pangulam namin ngayon. Bagong ihaw to. Baka bahaw na.
Bago. Yan lang, oh. Maganda na yan yan. Ginawa mo. Kuha na.
Ha?
Maganda yan. Para sa mga bata.
Oo nga.
Naku, hindi pa rin pwede. Walang bubong. Gusto ko nga, kawayan na lang eh. Kahit ikaw nang gumawa ng bubong yan. Tapat mo lang. Kaya nga, kaso walang kawayan.
Pauwi na kami guys ng ano,
Kasi laki na ng ano, lalaki na sa paa.
NHB.
Alam mo, ilagay mo dyan, bakal. Ah, bakal.
Kailangan magbiyahe. Malamig ang panahon.
Suksok mo lang yan dyan, no? Paano ko nga may susuksok? Eh, ibibuilding mo pa yung ano ng bubong.
Walang ano.
Hindi mo tayo sa resort. Ha?
Kaya, hindi, suksok mo lang yung bakal. Di ba may maliit na bakal na ganyan lang, oh.
Oh.
Pagdating ng panahon,
Suksok mo lang yan sa
Tapos,
kabilaan. Tapos irapat.
baka man umulan.
gulong pa rin yung bubong ko.
Ay so, dito na.
Ay, nako.
Sa may Angel Pizza.
Diskarte lang din yan eh.
Diskarte na, oo nga. Kaya nga didiskartehan, kung may kawayan, ayaw ko ng bakal, mabigat.
Angel Pizza. Ayan. OC Market. Supermarket.
Sabi ng kasamahan ko, oh, ba't kinukulong ka? Sabi ko, oo, para marami sakay ko.
<laughs> Pakyaw nga ako, pakyaw yung mga pasahero ko dyan.
Marami ko nakakarga. Sa tricycle. Eh, bawal pa naman sa amin ang ano, sobra ang sakay.
Dito maluwag.
Ah, sabi ko, sabi ng ibang driver, paano yan? Kung halimbawa, inarkila ka ng buong pamilya. Bawal pa rin ba na ano? Bawal pa rin ba? Sabi nila, oo daw.
Oo. Putang ina.
Sabi ko, ah, wala problema sa akin. May kulong-kulong ako eh.
<laughs>
Ipasa nyo lang sa akin.
Oo. Lagyan mo lang ito ng bubong, okay na eh.
Ayaw ko ng bubong, Kuya Boy.
Ay kung abutan ka ng ulan, basa pa rin. Gas mo na. Phoenix Plus.
Bawal mag-cellphone dyan sa ano eh.
Yeah.
Kulong-kulong na kami nakasakay.
Kinargahan ko nga ito ng 200 ng mga nakaraang buwan.
Oo.
Kaya nangyari, si ate, hindi niya alam ang ano, patakaran ng mga nag-aarkila.
Oo.
Sabi ko kay ate, te, hindi naman pwede te ang gasolina kasama doon sa babayaran. Iba yun.
Oo.
Sabi ko pa ako gano'n, lugi ka. Magkano lang ang ano ko dyan. Tapos sila kumikita, ikaw. Magkano lang in-offer sa'yo, yun lang yun.
<laughs> Oo.
Lugi ka sa gasolina.
Lugi.
Halimbawa, full tank ang tangke mo.
Ibalik, full tank pa rin.
Tapos maghapon nila gamitin, pagbalik sa'yo, wala nang laman, ganun pa rin bayad?
Oo. Wala, napunta sa gasolina yung binayad. <laughs>
Hindi, parang binawi lang din sa gasolina.
Oo, kaya nga. Walang kinita yung may-ari.
Wala talaga.
Walang natira.
Kaya sabi ko sa sunod eh, huwag ka basta-basta mag-ano. Huwag ka basta-basta bibigay ka agad.
Oo. Ang ano importante kasi diyan yung gasolina, eh.
Oo.
Na hindi mabawasan. Okey lang madagdagan basta yung kita hindi na maano, eh, mabawasan, eh.
Kaya nga. Dati kumikita ko dito 1.5 eh.
Oo.
Pahatid lang kung saan. Oo.
Ilang sako to lang makargahan ng bigas?
15.
Kaya 15?
Oo.
Yung sa tigahap, ano, 30.
Oo. Gamit ko na to nung pamangkin ni Kuya. Kumuha kami ng bigas doon sa may ano, sa Bocaue. Oo. Simula nung may Lalamove na, eh hindi naman daw kaya ng ano, 20 ka sakos na ano, tag 50 kilos. Ano lang sa ano, Lalamove. Nauso nga yun.
Pasok.
Ito na kami guys sa crossing ng Balasing. Gasolinahan guys. Oh. Crossing na ng Balasing.
Namas, Kuya Boy, walang kahirap-hirap sa upuan.
<laughs> Para ka nga nasa ano eh, babaw ng jeep. Para ka nasa top load. <laughs> Naka-top load lang.
Tingnan mo, bumuka ka na naman ito pagbaba.
Parang nasa top load. Ah. Ginabi kami guys sa malengke. Hindi kami sasampol, gabi na. Pauwi. Diba? Pauwi pa lang kami ng bahay.
Takbo. Kami ngayon. Oh, maulan na. <laughs> Pumapatak na ang ulan. Dito na kami sa barangay ng Tigbe. Barangay Hall ng Tigbe. Ilaw-ilaw na, Pasko na sa kanila. Whew! Umuulan, ulan na. Oink. Maganda nilagyan yung amps, no? Hindi na tumatalon eh. Pangit kasi yung mataas na maliit lang eh.
Dapat eh.
Ay, ang good. Ganda oh.
Na.
Wag muna!
<laughs>
Wag muna!
Malapit na kami. Wag muna ako na eh.
Hindi pa kami nakarating. <laughs> Hindi pa kami nakarating. Ulan, wag naman ulan. Kasi malayo pa.
Tayo na malapit na.
Huwag ka munang bumagsak. Parang awa mo na. <laughs> Makisama ka naman, Dodong. Yan. Makisama ka naman.
Tama yan.
Kailan kaya magagawa yung kalsada dito?
Nako, di pa nga nagagawa yung sa atin. Dito pa kaya.
<laughs> Sana kaya yung DPWH dyan.
Na yan.
Ilang taon na?
Mahigit na 20 years.
Lubak-lubak pa rin, baha-baha pa rin yan. 50 years na kami dito. Ang kalsada di pa nabago.
Ilang taon na lang?
20 years.
20 years?
Kami 15.
O, kita mo?
15 years.
Malaki-laki yung kinikita ng ano natin dito ah.
Malaki nga. Ito. Ano na to? Sila na to. Pinatungan ng espalto.
Mga ilang taon na dito?
Naku. Wala, hindi pa nga ito napalitan eh. Tagal na to.
Tikining-ining.
Di pa ako nakakauwi ng summer. Sa kalsada.
Nandito na kami. Parang
Hindi naman nabago to dito. Ganon pa rin yung kalsada. Ganito pa rin. Walang nabago dito sa kalsada.
Yes.
15 years na.
Pagbabago.
15 years na.
10 years na kayo dito?
Oo.
Oo.
Eh, magka-15 na yan si Patrick.
Nung May.
Sa November, 15 na si Patrick.
Nung May 18 kami dito dumating lang eh.
Dito na yan si Patrick pinanganak, di ba na?
Oo.
Eh, buntis na si Ada, nagpunta kayo dito?
Oo, nung May nga, May.
Oh, buntis nga eh.
Hindi ka na napunta dito eh. Wala ka nga kakilala eh, kundi
Ay, 15, 15 na yan si Patrick ngayong ano na to.
Sino nga yung una kong nakausap?
November.
Ikaw nang, no?
Oo, ako.
<laughs> Yung ibang ano, walang may naglakas loob na ano eh.
Ano kasi ang taray mo kasi?
Mataray nga daw. <laughs> Kaya walang may umano sa akin eh.
<laughs>
Tapos pagdating ni Nanay Priska, yun.
Liko na. Oh. <laughs> Ano ba? Dahan lang. <laughs>
Lalim eh.
Ano yun? Ano back?
Paano kung mabilis lang? Lumapaw ako sa ano ko lang.
<laughs>
Na, yun lang. Daldal mo kasi.
<laughs> Oh, may ano dyan ah. May event. Mapira yun.
Malaki pala yung na-dispalko ni Ay Ay na pera dito lang ah.
Oo.
Sa place. Grabe no.
Daming tao na ginamit.
Daming ginamit niya tao. Pati kapatid niya wala na dyan ang no.
Wala na sila.
Silayas na.
Wala na dyan.
Baka pati kapatid niya naki ano din sa pera dun eh no.
Oo nga, dalawa nga sila.
Ah.
Dalawa sila.
Na kuntsabahan sila ya dalawa.
Oo.
Ano yan eh, pwede siya makulong eh. Kasi ginamit niya yung ano.
Kung yung tao na nagkaisa.
Oh.
Pag nagkaisa yung mga tao na ginamit niya.
Ato, halos daw kalahating milyon eh.
Oo.
<clears throat>
Mahirap talaga yung wala kang inaasahan tapos utang ka ng utang.
Eh, asahan nila yung utang eh.
O, di ba? Nagsama yung ulan. O, di ba? Nagsama ko yung ulan.
Dito na kami. Oo nga. Di tayo inaabot.
Ay!
Di tayo inaabot.
Ay, thank you Lord. Ano din. Nakarating.
Ikot muna, ikot.
Teka lang, ikot muna ako ah.
Ikot, ikot, ikot. Tig, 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 tig. Ikoting. <laughs> Yo. Thank you. Oh, dali mo na to doon. Tawagin mo yung mga alipores mo doon.
Madali lang pala pag ganyan nang eh.
Dali mo cellphone ko.